Hello, hello, hello! Good morning, good morning! Isang mapagpalang umaga at isang napakasayang umaga. Nakaready na ako and welcome back to my humble vlog. Good morning, Mami Sky! Good morning, Bebe Loves! Ayan. <laughs> Gising na rin pala sila. Halika na, pakainin mo na yung mga junakis mo. Good morning, Bebe Bebe! Abo, abo, may patakbo-takbo na sila na ganon. Dapat ngayon ang schedule namin para paarawan sila. Pero maaga kami nga alis ngayon. Huh, bukas na lang. Ayan. Ito si Ante. <laughs> Ante Bella. Ubos. Dami nilang pagkain na binigay ni Papa kasi nga uh, three hours kaming mawawala. Ayan. Inom sila ng tubig. Maglalagay ako ng tubig kagabi. Alam nyo ba, itong tubigan namin dito, hindi nalagyan ni Papa. Ngayong umaga lang, nagulat nga ako eh. Buti meron na kaming tubig uli dito. Ang lulusog nila. Mamaya magwe-wet wipes na lang kayo. Hindi ko kayo liliguan. Once a week ko lang kayong liliguan. Kasi mulan kagabi, medyo malamig-lamig ang panahon. Mahirap pagsisipunin sila. Maganda itong nagawa namin na ito kasi maluwang. Nakakatakbo sila dito, nakakalakad. Na-exercise sila. Tapos dito, tinapat ko naman dito sa bintana. Mamaya ng konti, merong konting araw dito na papasok. Okay? Mga babies. <laughs> Oh, ba? Gusto na. Uy, gusto na. <laughs> Gusto nang sumampa, anak. Mm-mm. Pag malaki-laki na kayo, mga dalawang buwan siguro, alisin ko na sila dyan para makatakbo na sila doon sa lanay. Hala. So, nagpalit lang ako ng aking bag. Kasi matagal na hindi ko nag... Ito yung ginagamit ko na panlabas. Tapos matagal kasi hindi ko ginamit ito. Baka mamaya makita ko eh, nagbakbak na, nasira na. Sobrang init kasi dito sa Pilipinas, guys. Napakainit. Eh, pero mula nung ano, nung nag-aircon na kaming madalas dito sa loob, napansin ko yung mga bag namin medyo kumislap-kislap na naman sila. Ay, kailangan ko palang punasan. <laughs> Pupunasan natin ito. Asan na sila? Asan na? Uy, tinan mo oh. Nakikipagtsikahan kay ante. Gusto lumabas. <laughs> Ito, binigyan ako ni Papa ng aking kape dito. Tap, hindi pa rin ako nakakabili ng tasa. Ay, dapat pala kagabi. Nakalimutan ko. Nasa kuya po nga pala kami kagabi. <laughs> Excuse me guys. Talagang magulo itong ano ko. Lamesa ko ngayon. Tapos nagbigay siya ng tinapay. Ano kayang tinapay ito? Bakit ang hahaba? Anong tinapay ito? <clears throat> Ay, dalawa pala. Ay, pandesal.
Mm, pandesal pala. Mainit pa, nabili niya dyan sa labas. Yung nagtitinda dito sa amin yung rolling pandesal na merong malunggay. Sarap ito. Mm. Malambot. Hang, ma- maghapon ito, malambot. Sarap. Nag-breakfast na po ba kayo?
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. I'm in a trance, spinning out of control. Don't know what this dance is, but at least I'm not dancing alone.
Hello guys! Pauwi na kami ni Papsi. Diyan kami kumain kila Jeremy.
All kinds of crazy.
Ayun, ang oras ay one thirty na ng hapon.
You heard what I said.
So naghihintay na, nag-aabang na yung aming mga bebe love.
I blame you, lover.
Yes, dito na kami. Opo, opo. Ay, hi! Hi, my love ko. Hi, my love. Ay, nagagalit siya. Ba't daw sila naiwan? Opo. Oh, galit din? Ha? <laughs> Halina kayo. At maliligo pa tayo. Ano na? Kilala niyo yung boses ni Mama? Ha? Ha? Kilala niyo yung boses ni Mama? Andito na si Mama? Ha? Ha? Ito yun. <laughs> Alam na nila yung boses ko. Agising din sila.
So, ayan na guys, naasikaso ko na yung mga babies namin.
Actually, yung akin lang naman talaga is mabalik.
Nakaligo na si Sky, nakaligo na rin si Bella. Nag-wipe sila. Ayun. <laughs> Na-wet wipes na rin yung mga baby namin. Hapon na kasi guys, ang oras ay, hala, three forty-two naman na.
Hindi pa. <laughs>
Ano oras mo in-open yun? three thirty?
Ano, wala, hindi pa.
Wala pang three thirty?
Ah, mga ten minutes pa lang. fifteen minutes.
Ay, three forty-two na.
Naliligo ka. Hmm. fifteen minutes.
Ah, mga, sabi mo na three forty, three, four, five forty.
four, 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 four.
Dalawang oras lang yun ha.
Oo.
Nakatatlong oras na naman kaya yata.
Dalawa ah.
Mm-mm. Sineset up na kasi namin yung ano, naka-timer na yung ano namin. Yung A C namin para kahit makatulog kami ni Papa kung sana siyang ano, mamamatay. Ano? Oh, asan na si Sky? Pumasok na doon?
Hmm.
Gusto mo magpadede, anak? Uy, bibi! Gusto mo rin magpadede? Ha? <laughs> Ang ganda-ganda ng mata niya, bilog na bilog. Ay, sus. Hello po. Hello po. Ay. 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 Sino yan? Oh. Sino yan? Ay, Bella, Bella, Bella. Sino? Pag narinig na naman niya, pag nag-e-edit ako, ikwan, sisigawan niya yung sarili niyang boses. Atus! Asan na? Ha? Ay guys, nagpalit nga pala kami ni Papa ng ano, ng bedsheet namin kasi nakakakati na rin. Nakailang days na ba yan, yung bulaklakan na yon?
One week.
May one week na ba siya? Parang wala pa eh. After ng assembly o before?
Three, four.
Ah, okay. Naka one week din pala. Kaya pala makati na. So, nagpalit na kami ngayon. Kaya masarap nang matulog, guys! <laughs> Ano? <laughs> Yan. Tatapusin ko lang yung ine-edit ko. Tapos makakatulog na ako, guys. Hinihintay ko na lang ito. Malapit na, malapit na. Hello and shout out po kay Ate Teresita Pasalo, kay Ate Beth Laluz. Hi, Ate Beth. At syempre, sa, kay Kuya Noel. Ayan. So, pasyal-pasyal naman sila. Out of town sila, Ate Beth Laluz ko. Ingat-ingat kayo lagi, Ate Beth. Nancy Reyes, hello po sa inyo, ma'am. Shout out po. Ka ganon din kay Maria Lisa Tenko. Hello, hello, hello. Kumusta, kumusta, kumusta po kayong lahat? Chai De Leon, hello. M J, hello din sa iyo. Siyempre, hindi ko nakakalimutan ang aking super, super mistisa na ate, Ate Nancy Jackson. Hello, ate. Kumusta, kumusta? Big shout out po kay Doc Preda. Hello po sa inyo. Ganun din po kay Ma'am Carolina Prado. Hello po and big shout out po sa inyo. Hello, hello, hello. Hello, magandang, magandang, <laughs> magandang hapon. Natataranta din yung mga anakis ko. Sobrang, sobrang, sobrang anakis. <laughs> Amo. Oh.
Ay, Papa, teka. Dito, dito. Sky. Shh! Ano yan, Papa? Ay, may padala na naman si Cheng. <laughs> Ala. Ay. Shh. <laughs> Ala, kara. Dadalawa lang kami. Bella. Shh. Shh. Bella. <laughs> Oo, thank you, ah. Ala, ang dami naman nito. Kaya nga, hindi naman bantay. <laughs> Pwedeng iuwi. <laughs> Jamila! <laughs> Okay, salamat. <laughs> Oo. Salamat. <laughs> Jamila, dito ka lang. Thank you, ate. Ayan, lechong baka. Ang dami. Tag-isa siguro ka. <laughs> Bakit ang dami? Siguro tag-isa kami nito ni Papa. <laughs> Alam mo? Hindi ma... Hindi? Bakit tinatawag mo ako ngayon?
Eh, may nagtao po eh.
Eh, sigurado ka bang sa atin ito? Baka <laughs> baka mamaya babalikan niya tayo. Hindi pala sa atin. Bakit dalawang lechong baka, mahal?
Wow, kasaba kay kinano mo.
Tinang ko, tinang ko. Kasama cake nga. Ang daming prutas. Pakilabas mo nga, mahal. Ang daming prutas, oh. Naiyak na. Alay, lansones! Wow! Wow!
Sa sponsor.
<laughs> Grapes! May pa-grapes pa si ate. Ayun pa, oh. Ala, Papa.
Thank you sa sponsor.
Hoy, Papa, oh. Ay, may spaghetti.
Speechless.
Hala. <laughs>
Salamat, Cheng.
Kaya nga, salamat, anak. Sorry, guys, ha.
Sorpresa mo na naman sa amin to ah.
Oo, na-surprise na naman.
Nagulat ako. Papainit na nga ako ng galunggong na prito.
<laughs> Asaan? <laughs> Sabi ko kay Papa, magpainit kayo. Ano, okay lang sa akin kahit hindi na ipainit, <laughs> sabi ko. Kasi gutom na gutom ako, guys. Nagugutom ako. Nakahiga kami. Eh, gusto ko matulog. Hindi ako makatulog talaga, alam nyo. Kaya wala tayong vlog ng isang araw. Masama talaga yung pakiramdam ko. Ang gaan-gaan ng ulo ko. Hindi ko maipaliwanag. Ate Cheng, na-surprise na naman kami, anak. Thank you.
Akala ko ba't mo ako tinatawag? Ano bang kailangan nito, kako? Camera ba? O ano ba? Tinatawag niya ako.
Nagulat nga.
Nagulat na gulat ako.
Wow.
Ang dami. Ang dami nito, anak. Mm, excited talaga ako. Alam nyo, kanina pa gutom na gutom ako. Nakatulog si Papsi. <clears throat> Sabi niya, <laughs> sabi ko, ginising ko siya. <laughs> Gumising ka, bumangon ka. Gutom na gutom ako. Ano kakainin mo? Sabi niya, meron daw kaming dalawang galunggong sa rep. <laughs> Eh, sige, sabi ko, kahit na malamig, sabi niya sa akin. Sige, kahit malamig na, kung wala, wala ka ng ano, time cap na ipainit. Okay na yun, sabi ko sa kanya. Tapos nagpadala po si Ate Cheng. Very timely, anak. Ay, my gosh. Very timely, anak. Ang dami mo pang pinadalang ano, chicken. <coughs> Ang tanong nung nag-deliver,
Dalawa lang kayo.
dalawa lang po kayo?
<laughs>
<laughs> Sabi namin, oo. Grabe. Thank you so much, anak. Bumili ako ng isang araw nito, remember guys.
Kalahati dyan, maliit.
Kalahati lang niya. <laughs> Eh, sabi ko, mahal pala. <laughs> Tapos ngayon, nagpadala naman si ate. Tingnan niyo naman guys, oh. Yung mga baby natin, makakatikim din nito. Nako. Tuwang-tuwa si Sky. Sabi niya, hmm, oh.
Ayan na. Ayan na.
Mm. <laughs> Tuwang-tuwa yung mga baby ko. Tsaka ako. Pasensya na guys, huwag niyo akong sasabihan ng O A. Pag mama kayo, pag kayo ang pinadalhan ng anak ninyo, hindi ko lang alam, baka magtumbling ako dyan sa ano, sa sobrang saya, tuwa. Ganyan po yung mga anak ko. Ito naman yung lechong baka. Dalawa, tag-isa kami.
Mm.
<laughs>
<laughs>
Sabi ko baka bumalik sila, baka sabihin ay sorry po, hindi po sa inyo yan.
Kamali.
Kamali. Thank you anak, lechong baka naman itong isa oh. Mm. Ano sabi ko sa'yo kanina? Mag-barbecue tayo.
Mm.
Tara, bumili ng barbecue.
Punta ng Gemba.
Tapos nakakatikim ako ng samgyupsal.
Mm.
Magsamgyup naman tayo. Ito na.
Sagot.
Ang sagot. Ay, Papa. Slice na siya.
Mm.
Parang samgyup.
Ay, may dahon ka dyan?
May dahon ka pa?
Ah.
<laughs>
<laughs>
Tapos ito, grabe. Ay, grabe guys. Ah, siyempre, iyak-iyak kanina ngayon. Lafang na. <laughs> Kainan na. Lo, ang sarap. <laughs> Gusto ko ito. Gusto ko, gusto ko. Mm-mm, gusto ko po ito.
Kakain yung mga baby niya.
Mm-mm, papakainin ko yung mga baby ko. Ay, masarap yan. Tapos itong baka guys, ang sarap talaga yung lechong baka. Na yan. Kasarap.
Dati hindi masarap ng lechong baka. No?
Kasi hindi naman siya, yung parang tostado siya na ilang slice lang, di ba? Ang tigas-tigas.
Saka ano yun eh, oo.
Yung ang tigas-tigas niya. Pero ngayon mukhang masarap.
Yung brand niya, ano eh,
Mukhang masarap siya ngayon. <laughs>
Andok's. Yan iba, hindi Andok's to eh.
Andok siya, no? Mm.
Ay, nga po.
<laughs> Ang laki ng pangalan. Mm-mm. Siguro binago na nila.
Oo.
Mm. Baka marami din nagreklamo nun. Mm, sarap. Kain tayo, guys.
Yes po, tapos na ang kainan. Ayun, ganon kabilis ang mga pangyayari. Ayan. Etong ano, lansones, lagay natin dito. Medyo ano ma, malapit na sa dead end itong <laughs> dineliver sa atin. Luma na oh. Siguro wala na siya mabili dahil gabi na. Kaya ito na lang yung kinuha niya. So ito guys, kailangan na itong maubos kasi bukas ito. Naku po. Ayan, lagay natin. Magdamag kasi yan. Ito, ilagay ko dun sa, ilalagay ko ito dun sa kwarto. Hindi ko muna tanggalin sa supot. Mamaya na lang para paglagyan ko ng supot yan. Yung ano, yung apple, tapos grapes, saka yung orange. Lagay natin doon sa rep. Mm-mm. Papa, oh. Ay, dito na lang. Lagay ko dito. Para hindi masira kaagad. Para manatili pa ang kanyang freshness.
Oy, baby! Wag yan, wag yan.
<laughs> Huwag, bebe. At yung ating mga bebe, bonggang-bonggang busog sa chicken. <laughs> O, diba? Thank you kayo sa ate nyo. Thank you, Ate Cheng Cheng.
Ito, lagay natin ito dito. Alam nyo ba guys, noon meron akong subscriber. Sabi niya, paano po nangyari niyo na yung ang anak ninyo ay nagpapadala sa inyo ng pagkain? Sabi ko, merong ano dito kasi, merong Grab. Grab ba yun, Papa? Grab, pasabay. Mga ganon. Meron po dito. Tapos, uh, binigay ko sa kanya yung telephone number ng tao. Nasa ano po siya? Nasa U S. Ayan. Bebe! Ang sarap ng kinain natin, no? Happy night tayo ngayon, no? <laughs> Sleep tayo ng ano, ng masarap ngayon. Lagay natin. Meron pa yung ano ulit, yung baka na isa. Tapos yung, ay, lagay ko dito. Yung ano, yung chicken. <laughs> Bukas na lang, hindi ano, hindi spicy yung binigay na chicken. Ano, mahal? Kaya ano, hindi ako gaanong, oo, regular siya. Normal. Hindi siya abnormal. <laughs> Lagay natin ito lahat sa rep para hindi masayang, guys. Ano po? Eto, oh, tingnan ninyo, oh. Padala ang ate ko. Mm. Sarap naman, Ate Cheng. Favorite ko ito eh. Bumili ako ng isang araw nito.
Nakita mo ba? Meron ka pa dyan eh.
<laughs> Ay, meron pa ba?
Yung T M C.
<laughs> Sige, tingnan. Ah, ito. Mm. Cassava cake. <laughs> Don Benito's naman itong bigay ni Ate Cheng eh. Oh, yun, oh, oh. Sarap kasi guys eh. Kalahati lang yung nabili ko. Akalain mo yan. Tapos yung anak ko, isang buo yung <laughs> dineliver sa amin. Okay, natapos ko na dito.
Papasok tayo ng sakyan.
Ay, ganun ba? Ay, oh, sige, mag magpasok na garod tayo muna. Mm, sige, sige, sige. Oy, shh. Pab, isara mo kaagad yan. Kasi yung mga baby natin. Nako. Ah, labas na ako? Pasok na natin? Oh, sige, sige. Papasok namin yung tricycle. Pa, mauna na ako dun sa loob. O, na kayo. Abot, iabot mo na lang yung kakainin nitong dalawa. Tara na, tara na. Baka kasi lumabas sila eh. Si Papa nag-aayos pa siya dun sa ano, sa garahe. <laughs> Pero okay na lahat, guys. <laughs> Naasikaso ko na, nailagay ko na dun sa loob ng ano, sa loob ng rep.
Yung mga masisira. Oh, dito na, dito na, dito na. Naku! Ay, sorry po. Yung mga baby natin, kilala na nila yung boses ko. <laughs> Alam na nila yung boses ko, nakakatuwa. Pag ano, pag pumapasok ako dito, guys, <laughs> kilala na nila. Nakatayo na sila. O, tinan ninyo, ha? Ayun o, nakatayo. Baby! Hello! Hello, Lala! Hello, mga mahal na pangukay! Liver line sila, guys. Lahat sila mga pango. Mga liver nose. <laughs> Hello, mga pangukay. Kasi yung ano nila, yung papsi nila, liver nose din. Ayan, pareho ni Sky. Kasing laki lang din ni Sky. Kamukhang kamukha ni Sky. Ano na? Hmm. Uy, uy, sumakapagaling ka no.
Tulog na si Mama Love. Ah, napagod siya kanina. At uh, salamat Ate Cheng sa padala mong uh, pagkain namin sa aming dinner. Nabusog mo kami. Salamat, na-surprise mo na naman kami ni Mama. Hmm. Tulog na tulog na. Busog na busog na yan. <laughs> Kita-kita na ulit tayo bukas. Good night!